Okay. Hello. Hello, magandang magandang hapon sa ating lahat, lalong-lalong mga viewers na sumusubaybay sa aming uh, YouTube channel. Sana po ay hindi kayo magsasawa na manood at uh, mag-like, mag-share sa mga na-upload namin na uh, videos kina Angela at uh, Cathlyn. So, uh, nandito na naman ako sa kanila para uh, magbigay tulong, kahit kunting tulong lang para sa mga kanila, itong dalawang estudyante na si Angela at saka si Cathlyn. Uh, magandang hapon, Angela at Cathlyn.
Magandang hapon din, sir.
Magandang hapon din, sir.
Uh, mag-ano ka sa mga viewers? Sige na, para ano, kumusta mga viewers? Ah, <laughs> wala naman, wala naman kayong masabi.
Ang masasabi ko lang po, um, sana pagtuloy niyo yung mga
Panonood.
panonood sa aming magpinsan at kay Sir Bong Mariano.
Ayan. Ayan, sa aming vlog.
Um, sana may makakita sa aming dalawa at sana tulungan niyo po kaming makatapos sa pag-aaral.
Pag-aaral.
Ayan, yan ang panawagan nila ito si Cathlyn, si Angela. Ah, na sana po matagal nilang hinihintay na meron sana po naman na makatulong.
Sana may sunod. Sunod.
Sila naman ang humihingi ng, uh, ng tulong kung meron naman.
Mhm.
Kasi malapit na ang Pasko, ayan. Kaya palagi pumupunta dito para matulungan ko yung mga bata kahit kunti man lang. Kasi ako lang naman na tuma, uh, uh, tumutulong sa kanila. Kaya yan, uh, sana uh, mayroon din uh, tumulong sa kanila pag-aral, yung mga lalo yung mga allowance nila. Kasi malayo naman kung uh, pumupunta sila sa school. Uh, hindi naman pwede na lakarin nila kasi malayo ito sa school nila. Mula dito sa baryo nila hanggang doon sa school malayo. Kaya magkano yung pamasahe noon? One way?
sixty, eh, thirty, sir.
thirty no, sixty round trip. Oh, siyempre, alam natin kung kwentahin mo yung isang linggo, kaya si Cathlyn, minsan hindi ka daw makapunta kasi walang allowance. Ewan ko ito kung kumakain, kung pumupunta sa school. Ah. <laughs> Kawawa naman.
Hindi, sir.
Kaya sana po meron naman makasilip sa mga ba dalawang batang ito na Kailangan na magpatulong kasi sila naman ang talagang ito lang naman na nakita ko. Marami akong, sinabi ko na marami akong tinignan na mga bata na pwedeng tulungan, pero sinabi ko na eh, para makatulong ako pero ma- mahiya daw sila. Kaya sinabi ko na bakit naman sila mahiya, wala naman na kaming gagawin na masama, wala man nagagawang dito masama eh. Kundi ang purpose ko lang dito ay ah, tumulong sa kanila. Kumusta yung school ninyo? Bukas punta kayo sa school. Ah.
Yes, sir. Exam niya bukas.
Exam Yes, sir.
Ay, exam niyo bukas. Ay, kailangan nyo ng allowance, kailangan, kailangan ng kumain. <laughs> Masasarap. So, ah, kahit na uh, umuulan, and umaambon, umaambon eh. Kanina, naambunan ako sa daan. Kaya, siyempre, sakripisyo ko na lang ito para sa dalawang bata na pumunta dito, makatulong sa kanila, kahit kunti man lang. Eh, ako lang naman na tataguyod sa <laughs> kanila, yung dalawa. Eh, siyempre, kung may uh, biyaya, eh, nagbigay naman tayo sa kanila. Kasi sinasabi ko na anuhin mo naman yung pera, walang kaibigan, hindi ka makatulong. Kaya kung mayroon kang blessing, mayroon binibigay ng Panginoon. Kasi uh, dito naman ako nagbibigay. So, uh, ngayon na magbigay ako ng kunting tulong para sa kanila. Eh, kulang naman. Hmm. Si Angela, meron akong naubos na yung pera ko. Na ano masasabi mo, Angela?
Thank you po sa binigay niyo po. May pera na kami bukas, sir.
Uh, walang anuman. Eh, sabi ko nga, basta may biya, biyaya, eh, magbigay ako. Sana wag naman kayo makalimot sa Panginoon. Dasal lang kayo uh, sa ganon, uh, gabayan kayo ng Panginoon para sa iyo ito. Ano, Cathlyn. Ano masasabi mo, Cathlyn?
Maraming salamat, sir. Sana marami pa kayong matulungan na estudyante.
Ayan. Kasi, oo, ganyan lang. Sinabi ko nga na ano, na habang may biyaya, may bigay ng Panginoon. Kasi bigay rin ng mga tao yan. Parang hindi naman talaga Ah, yan nga kanya nga talaga nga aggapo nga agbog, kundi galing sa mga tao rin yan na para may bigay ko rin, may bahagi ko rin sa iyo yan para makatulong ako. Kaya yung sinasabi ko, anuhin naman na yung pera kung hindi ka na makatulong, kain, da, kain dami kang pera kung hindi ka na makatulong, awan serbi na kakabsat. Iso nga, uh, no, damit may tulong mo ti padam nga tao, mayroon kang maibibigay na tulong. Eh, alaala nila yan kasi gumagawa ka naman ng mabuti. Hindi ko sinasabi na ako yon, pero ganun talaga yon ang kung talagang tutusin mo, lalo ito sa pag-vlog namin. Sana meron din makasunod, makasubaybay, para sa ganun mas lalo kung matulungan ng mga bata ito. Ah, kaya sabi ko na sana po meron naman, sila naman nagsasabi na meron naman na uh, nakatulong sa kanilang dalawa. Ano pang masasabi niyo? Sige, mag-ano kayo sa mga viewers natin.
Masasabi ko lang sir, eh, sana matulungan niyo po kami at at sana su- suportahan niyo lagi itong vlog namin.
Ang Angela. <laughs> Tama si Angela. Sige, Angela. Para ano, para sige na. Hmm.
Masasabi ko lang po, um, sana madaming tumulong sa amin at sana may makasilip sa mga video naming dalawang magpinsan at sana may tumulong sa aming dalawa at sana makatapos kami sa pag-aaral namin dalawa.
Ayan, yan ang hiling nila na uh, alam ko naman na gusto nilang makatapos. Para sa ganun, may taguyod nila yung ano, yung pamilya nila. Sana may taguyod nilang pamilya. Yan naman ang ang pangarap nilang dalawa. Kasi siyempre ang buhay naman ay hindi naman palagi na ganun, mahirap pa lang. Sana naman. Kaya sabi ko sa inyo na dapat uh, ano, uh, manalangin lang kayo lagi. Huwag kayong makalimot sa Panginoon. Uh, tao rin na tumutulong sa inyo, na hindi lang ako, eh, dapat na sa ibang lugar pa kung mayroon, eh, sana hindi nyo silang makalimutan. Ano? Para sa ganun ay uh, palagi ang blessing sa atin. Ano? Angel at saka Cathlyn.
Yes, sir.
Ano? Uh, ito ay magmerienda na kami kasi bumili ako ng merienda. Yung ano, yung ito.
Ito, bongbong.
<laughs> Kaya ito, merindahin namin ito. Eh, Eh, dito, magpaalam na lang kami para magmerienda at saka alis na rin ako, meron lang akong ibang lakad. Kasi ah, aking mga kapatid, ah, hindi ako na humihinto talaga, hindi ako terrible makapahinga ako aking mga kapatid, kung alam niyo lang. Hindi ako basta-basta na makapahinga sa bahay, kahit nandun sa bahay, kung minsan eh, alas dos ko gising na ako, nag, nag-ano ko sa mga friends ko sa, sa YouTube, nagko-comment, nagre-reply ako, tinitignan ko lang, inaalungkat ko. Ya, salamat. Uh, tumaas na tumaas ang views ko, naka, ano yung views ko na medyo mataas na eh. Kaya, ay yung ngayon, yung subscribers pala, eh, palagi na, na hindi katulad noon. Kaya ngayon, uh, salamat rin sa mga suporta ninyo, yung mga katulad kong vlogger, small vlogger, yung mga may YouTube channel. Uh, palagi kami yan na nag, nagpapalitan ng comments, yung reply. Naalungkat ko yung mga views nila. Araw-araw yan. Uh, gabi, ganun. Kaya maraming salamat sa suporta nyo sa aking vlog, ang dalawang uh, estudyante na aking tinutulungan. Sana po uh, palagi rin ang blessing sa akin para sa ganun po ay uh, tuloy-tuloy na matulungan ko itong dalawang bata na kahit kunti man lang yung ibibigay ko, at least uh, makatulong ako. Kaya sabi ko na um, sa sana na hindi kayo makalimot sa aming mga vlog, na like, na share yung mga views namin at uh, Bong Mariano Vlog. Ano masasabi niyo para magpaalam na tayo?
Sana makasilip tong vlog namin at mag-like, share, at su- subscribe and mag-comment. Bong Mariano.
Ayan. Bong Mariano Vlog. Yan. Ikaw, Angela. Ah, sige, sabihin mo na, Angela. Ano sabi mo, Angela? Ah.
Sana supportahan nyo lahat ng mga video namin magpinsan at sana i-like nyo lahat ng mga video namin.
Ayan. Si nanay naman. Ano masasabi ni nanay? <laughs> Baka mayroon na yung ano, sana mayroon yung nagpangako sa damit yung bata.
Kung sabi ko lang, sir, maraming maraming salamat pag meron na yung ano, bigay ni sir yung damit ni baby.
<laughs> Sana, sana yun. <laughs> Sana pa lang kasi nasabi nila sa akin.
Sana walang ah.
Pero pumunta naman sa bahay siguro wala namang kaduda. Sana naman na matupad nila. Kasi hindi ko na sana sabihin to pero
Merry Christmas. Merry Christmas, sir.
uh, eh, sige, thank you. Bye-bye sa yung lahat. Mga viewers, mga subscribers. Ayan, bye-bye na, Cathlyn.
Bye-bye.
Ayan.
Bye-bye na, baby.
Ayan.
Bye-bye.
<laughs> Yun sa
Bye-bye. Bye-bye. Merry Christmas.